Good morning, guys. Good morning mga ka Goaty. Samahan niyo akong magkumpay. Kaya na kaya, post mo na.
Uy, Butogs! Butogs! Butogs si Elijah!
Ito po. Ito.
Uy, tingnan ko.
Ay, Elijah, Butogs!
Ay, mo naman. Ang liit.
I get.
Tabi ako mauna, Elijah. Ano ba yan? Diyan ka na. Huwag ka na sumunod. Video mo lang pag-video.
Ano? Sara ka na. Patin na, patin, patin, patin. Patin na. Ito, ka lang, ayan. Tanga.
Post mo na. Yan ba? Lalayo ka nga. Doon ka naman sa may tricycle.
Oh, eh, oh, eh,
Uy, ay naku. Tingnan mo. Anong binibidyo mo?
kaya nga, alam ko.
Tabi na, baba na.
Pero kasi may nakikita ko dyan pulahan.
Ay, naku naman.
Ah, balikan ko yan.
Puro ka na lang buto.
Round na pa.
Hindi na ako na, hindi magandang kuha niya ni Elijah. Please lang.
Next.
Yeah. Ayan guys. For today's video nga pala, today is Sunday nga pala. Ayan, Sunday grind. Puno na naman ang ating workhorse. Ayan oh. At tayo pauwi na. Papakainin na natin ang ating mga alaga. Ayan. Medyo malapit-lapit tong pinanguhanan namin ng kumpay guys. Ayan oh. Dami oh. Okay. Ayan, nahatid na natin yung kinumpay natin dito sa labing isa nating kambing. At nagsabit din tayo doon oh. Kasi ang pangit ng panahon. Ilang araw nang umuulan dito sa amin guys. Oh. Ilang araw nang umuulan. Okay, hanggang dito na lang guys. At thank you for watching. Please follow, please follow, like, and share my videos. At saka paki-subscribe na rin po sa aking YouTube channel guys. Ayan, God bless you all. Blessed Sunday everyone. Bye bye.